Ano yung mga dapat i-check kung sakaling magre-release ka na ng bagong sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question, ano, magre-release daw siya ng bagong kotse. Ang question sa atin is kailangan niya pa daw bang magdala ng mekaniko? Well, kung walang bayad yung mekaniko, dalhin mo. Mas okay yon para ma-properly check yung sasakyan na ipur-purchase mo. Pero normally, okay, itong mga kasa natin o yung mga dealer, mahigpit yan. So pagdating ng sasakyan dyan, chine-check na nila yan thoroughly. At kung sakaling may nakita silang defect, hindi nila yan tinatanggap. Okay? So dun pa lang, na-check na yan. Now, bago yan i-release sa isang customer, meron yan checklist. At chine-check yan mabuti nung nag-check niya o yung advisor niya. No? Chine-check niya yan isa-isa, yung checklist. At yung checklist na yon, pwede mo rin yun pagbasihan o pwede mo rin gamitin yon as your own checklist. Para sakali na hindi mo alam kung ano yung sunod-sunod na pag-check, eh yun, sundan mo na lang din yun. Pero para sa akin na, ito lang naman yung pinaka-recommendation ko. So aside sa pagsunod ng checklist, pinakamaganda niyan, pag-check mo ng sasakyan, iyon mo yung sasakyan. Pakiramdaman mo, pakinggan mo, normal ba yung vibration, goods ba yung sounds ng makina. Then, habang naka-on yung sasakyan, ikot ka. So tignan mo kung may mga gasgas ba, dimple, o ano, kung ano man yung makikita mong imperfection, then i-report mo. Kung sakaling hindi mo matanggap yung ganung problema, eh kailangan nilang palitan yung unit o dapat magpa-change unit ka. Now, then kung okay ka naman sa exterior, di tignan mo naman yung interior. As much as possible, yung mga button dyan, kung ano man yung mga pwede mong, kung natutupi man yung mga seat, itupi mo, seat belt, check mo lahat, yung door, yung lock. So lahat, check mo lahat. Hindi, wala namang problema doon kahit abutin ka ng isang oras doon eh. Then, okay, so sabihin natin naka-on yung sasakyan mo, try mong i-rev, pakinggan mo kung okay ba yung vibration, okay ba yung sounds. Then, after that, try mong i-off yung sasakyan, then sumilip ka sa ilalim. So tingnan mo dyan yung mga brake, ay yung mga brake fluid natin, baka nagtatagas, yung sa transmission oil at yung engine oil. So tignan mo kung may any oil mark dyan o any liquid na unusual, ano? Kasi normally, ang liquid lang na makikita mo dapat pag okay ang sasakyan is yung galing lang sa aircon. So tubig lang yun. Pero the rest dapat wala, malinis yung ilalim ng sasakyan. Then after that, try mo i-test drive. Wala namang problema, try mo iikot, pakiramdaman mo lahat, yung kung baga, yung kung okay ba yung suspension, okay ba yung pagliko, okay ba yung acceleration, okay ba yung pag-change ng gear. So lahat, check mo na lang bago mo tanggapin yung sasakyan. So, pero ito ay ginawa na nung unang nag-checklist, okay? Pero mas maganda ulitin mo pa rin. So yan mga paps, no? So yan yung mabibigay ko sa inyong guide sakali naman na mag-release kayo ng unit. Aside sa mga paperworks na yung mga yung resibo para at least magamit mo siya within 7 days. Just a reminder, no? 7 days lang yon.
Hanggat hindi dumating yung I think ORCR ang tawag nila doon, eh, hindi mo pwedeng ilabas yan. So kumbaga, <laughs> tengga muna yan hanggat hindi dumarating yon. So yun lang naman yung tips ko with regards sa pagre-release ng sasakyan. Congratulations ano, dahil sa pag-release mo. So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.